Magandang araw mga ka-troopers and welcome to our channel. Well, gusto ko muna shoutout si Ruben Kinano. Ayan, salamat sa comment mo, bro. And kay Wilfredo Del Rosario ng Siniloan, Laguna at kay Lorenzo Mangubat. Ayan, so mga ka-troopers, ang hinahanap po natin ay ang 1 piso na 150th birth anniversary of Jose Rizal. Ayan po yung obverse at reverse. Bali, ang kailangan namin ay tatlong piraso lang. Dapat brilliant and circulated. Babayaran ng 450 pesos bawat isa. Yung isa pang kailangan namin ay 1 piso 2017 ASEAN Chairmanship. Yan ang obverse at reverse naman nun. So this time, ang kailangan naman namin ay 4 pieces. Brilliant and circulated rin. At babayaran ng 500 kada piraso. So kung meron kayo ng nasabing barya, narito po ang instructions mga troopers.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RRcoinTroopers/coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
RR076193. Yan po yung code. So maaari nyo rin kaming tawagan every Monday 1 to 3 p.m. Thanks for watching. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!